I'm with the daddy of my baby boy, Ryan. Daddy, say hi!
Uh, I'm so happy.
Usap-usapan ang pagbisita ni Unkabogable Star Vice Ganda sa daddy ng kanyang anak-anakan na si Ryan Bang. Sa Instagram story na ibinahagi ni Vice ay makikita na ipinagdadrive ng daddy ni Ryan ang komedyante. Narito at panoorin natin ang kabuuan ng nasabing I G story ni Vice Ganda.
I'm with the daddy of my baby boy, Ryan. Daddy, say hi!
Uh, I'm so happy.
<laughs> Ang pogi ng daddy ni Ryan, oh. Daddy, sing for them. You sing.
눈이 나리네 외로운 내 가슴에.
<laughs> Di ba playtime din yung daddy niya? <laughs>
Samantala, kaagad na nirestory ni Ryan Bang ang video na ito ng kanyang Mommy Vice at ng kanyang daddy, na tila ba naantig ang puso sa naging tagpo na ito ng kanyang daddy at ni Vice Ganda. Matatandaan na nasa Korea ngayon si Vice Ganda kasama ang kanyang pamilya. Kaya naman hindi na pinalampas ni Meme Vice na madalaw ang daddy ni Ryan Bang. Labis naman na na-appreciate ng madlang people ang pagmamahal ni Vice Ganda sa pamilya ni Ryan Bang. Anila ay pamilya talaga ang turing ni Vice Ganda kay Ryan. Kaya naman pinapahalagahan din nito ang mga mahal ng taong malalapit sa kanya. Sa kabilang banda ay hindi pa tukoy kung kailan makakabalik si Vice Ganda sa It's Showtime. Tila pinapahupa pa kasi ng komedyante ang tensyon na meron sila ni Cristy Fermin. Alam kasi nito sa sarili niya na hindi niya mapipigilan na magparinig kapag pumasok siya ngayon sa It's Showtime. Isa pa ay kasama ni Vice Ganda ang Viceral family. Kaya naman paraan na rin ito ni Meme Vice na makabanding ang kanyang mga mahal sa buhay.